What's up, madlang people? Kumusta na po kayong lahat? Tayo po ay magluto, mga ka-idol, ng fresh na fresh na labong. Kakapitas lang, mga ka-idol. Ayan na nga, nagayat na siya. Chachararan. Fresh na fresh yan, guys. Kakapitas lang. Tapos, ilaga po muna natin siya sa, ayan na nga po, guys. Nilaga namin siya sa kahoy. Yung kaldero na yun, mga ka-idol, minana pa yan sa lola ng lola ng lola ng lolo. <laughs> Antik yan, mga ka-idol. Ayan po, igisa na natin yan, mga ka-idol, sa sibuyas, bawang, at luya. Meron akong chef today, mga ka-idol. Si Chef ano yan? Chef Boy Loglog. <laughs> Ay, Chef Boy Loglog. Lagyan na din natin yan, guys, ng sili. Siling haba or siling green. Dito, guys, pwede pong, may dalawa pong klase ng ano, pagluluto. Pwede po sa kahoy, pwede po sa gasol, ayan po, sa kalan. Dalawa pong choice ng pagluluto. Kung gusto mo makatipid ka, doon ka sa kahoy. Kaya ang ginagawa po namin, mga ka-idol, kapag kailalaga pa lang, sa kahoy muna namin yan ginagawa para mas makatipid kami. Kasi libre yung kahoy dito eh. And kapag ka magigisa na, paluto na, dyan na kami sa ano, sa gasol. O, di ba? Tipid. Gisa lang dyan, guys, ng ano, ginisa lang dyan yung sibuyas, bawang, luya. Sabay na rin yung siling haba or siling green. At yung ating pork. Ayan, mga ka-idol, yung ating pork. Ano lang natin yan, igigisa hanggang sa maging slightly brown para pumalis yung kanyang lansa. Tsaka para syempre masarap. Chin charan! Ayan na po, mga ka-idol, yung ating finished product. By the way, mga ka-idol, ginisa lang to. Hindi na gata. Kasi naumay po kami sa gata, kaya ibang version naman ng pagluluto ng labong. Ginisa naman siya, mga ka-idol. Thank you for watching, guys. Bye bye.